May minimum size ba ang main breaker? Meron. Yan ang tatalakayin natin. So, sundan nyo lang ang ating video at ipakikita natin sa inyo saan makikita sa Philippine Electrical Codebook na mayroong minimum size ang main breaker. Tara!
Dive na kagad tayo sa section ng PEC 2.30.6.10, Rating of Service Disconnecting Means. Ito, tingnan muna natin yung definition. Disconnecting means a device or group of devices or means by which the conductors of a circuit can be disconnected from their source of supply. So, madaling intindihin, ano? Taga-patay siya ng kuryente. Service equipment, including switches, circuit breakers, and fuses connected to load end of service conductor to provide main control and cut-off of supply. So, dun sa service conductor, nandun siya sa kabilang dulo sa load side kung saan tayo kumukuha ng kuryente papasok sa bahay. Yung kabilang side ng service equipment, syempre, yung supply na yan nanggagaling sa utility company. Service disconnecting means, yan ang ating main breaker. Iba yan sa service protective device. Enclosed fusible switch or circuit breaker installed ahead of the service equipment nearest the service point, usually immediately after the metering equipment, intended to provide short circuit fault protection for service entrance conductor. Ang service protective device, yan yung nasa ilalim ng metro na kinakabit nating single switch o circuit breaker. Kilala nyo yan sa tawag na NEMA 3R. Yan na naman ako, no? Hindi na naman ako komportable sa pagtawag ng NEMA 3R. Kasi big words, pero ang ibig sabihin lang, enclosure. Ito, oh. Yan. For outdoor use na enclosure, 3R. For indoor use, 1. So, sasabihin ba natin magkakabit tayo ng NEMA 3R sa 1? Mas maganda sabihin natin, magkakabit tayo ng service protective device papunta sa service equipment. So, pag tinawag kasi natin ang tinawag na NEMA 3R, hindi na natin ginagamit yung salitang service protective equipment. Bagong requirement yan ng ating batas ng PEC. So, Gagawa rin ako ng video para dyan sa service protective equipment. Ngayon, ganito. Ang rating ng service disconnecting means ay may dalawang kategory. Para sa dwelling unit, sa bahay na ang definition ay ganito: providing complete and independent living facilities for one or more persons, including permanent provisions for sleeping, living, cooking, and sanitation. Yung apat na yan, pag nakita nyo yan sa isang establishment, definition na kagad yan ng dwelling unit. Bahay kagad yan. Dwelling unit ang ibig sabihin niya. Ngayon, yung pangalawang kategory, installation other than dwelling unit. So, dalawa lang. Sa either dwelling unit o hindi dwelling unit. Punta na tayo ngayon dito sa 2.30.6.10. Dinivide ko nga yan sa dalawang kategory. Unahin natin yung installation na hindi pang dwelling unit. A, C, at saka E. Yung isa, gagamitin natin ito, pang single installation, one circuit lang. Tapos, yung letter C, eto, two circuit installation. Meron tayong isang circuit breaker, tapos dalawang branch circuit. At yung panghuli, all other installations na ang size ng circuit breaker na pinakamaliit ay 60 amperes, katulad nito. Meron tayong 60 amperes, tapos pwede na natin siyang kabitan ng marami. Unahin natin yung one circuit installation. Ang one circuit installation ay magsosupply lang yan ng limited load of a single branch circuit. So, ang minimum size niyan ay 15 amperes. So, 15 amperes, 20 amperes, 30 amperes, pwede naman. So, ganito. Itong pagpasok ng supply ng kuryente dito, siya na rin ang magiging circuit breaker para sa branch circuit. Isa lang. So, yung mga outlet, pwede tayong maglagay dito ng marami na iba-ibang outlet. Saan ba natin ginagamit yung mga one circuit installation? Halimbawa, lechon manok stand, fruit stand, o kaya outpost ng security guard.
Eh, dito naman tayo sa two-circuit installation. Consisting of not more than two wire branch circuit, the service disconnecting means shall have a rating of 30 amperes. So, yan. Sabi nga natin, pwedeng 40, pwedeng 50, pero lumalabas hanggang dalawa lang na branch circuit ang pwede natin ikabit dito. Saan ba natin pwedeng gamitin ito? Halimbawa, sa karinderya, vulcanizing shop, meat shop, barber shop. Alam niyo, you get the idea. So, basta hanggang dalawa lang. Tapos, ang panghuli, ito. All other installations na hindi single, hindi dalawang branch circuit lang, ang minimum na main breaker na pwede nating ilagay ay not less than 60 amperes. So, mas mataas pa, pwede naman. So, ngayon, pumunta na tayo sa dwelling unit, yung para sa bahay. Yung binanggit ko, hindi yan pwede sa dwelling unit. Halimbawa, merong mga nag-YouTube, sabi nila, pwede raw gumamit ng 30 amperes para sa dwelling unit. Tapos gagamitin nila to. Basta daw dalawa lang ang branch circuit. Hindi yun, liwanag dito. Pagka para sa dwelling unit, nilalagyan ng para sa dwelling unit. Tsaka ito, dalawa lang ang pwede. Single, saan ba tayo ito? Single installation, one circuit installation na allow dyan dahil alam niyo na maraming mahihirap sa ating bansa. O kaya, ito, one family dwelling unit, 60 ampere 3 wire system ang pwede. Pinaka-minimum yung 60 amperes. Walang ifs and buts. Pag hindi ganito na 20 amperes ang rating para sa bahay na mamaya papakita ko sa inyo, 60 amperes kagad, talon siya. Hindi pwede ang 30, hindi pwede ang 40, hindi pwede ang 50. Basahin nyo maigi. Dito, pagka, hindi ko nga pala binasa kasi itong B. Dwelling unit with a single branch circuit as permitted in ito, 2.10.1.11 C5. The branch circuit disconnecting means shall have a rating of not less than 20 amperes. Yan lang, not less than. So, posible yata ang 30 o 40 kasi sabi, not less than 20. Oh, so, may lugar pala para mag-30 tayo o 40. Hindi ho, kasi nag-defer siya ito. Nag-defer siya sa section 2.10.1.11 C5. Anong sabi dito?
Single circuit for dwelling unit with floor area of not more than 50 meters squared, it shall be permitted to have a single 20 ampere 2-wire branch circuit provided the load shall not exceed 3,680 volt ampere. Sinabi ba rito na pwedeng 30, pwedeng 40? Hindi. Ito lang ang pwede natin gamitin, 20 amperes na circuit breaker para sa single branch circuit, para sa dwelling unit, at limitado yan sa 50 meters squared na bahay. Pag naging 51 square meters, hindi na kagad pwedeng magkabit tayo ng single branch circuit doon sa bahay na yon. Tapos, ang isa pa, hindi tayo sa sosobra sa load na 3,680 volt ampere. Yang 3,680 volt ampere na yan, 80% yan ng 20 ampere multiplied by 230 volts. Ito, mahalaga rin na isingit ko, 2.30.2.2b. Minimum size service conductor. Conductor shall not be smaller than 8 mm squared o number 8 AWG, copper. So, lumalabas, dapat 8 mm squared ang pinakamaliit na service conductor na gagamitin natin. Pero may exception ito. Conductor supplying only limited loads of a single branch circuit shall not be smaller than 3.5 mm. Yung number 12, AWG, pwede na raw natin gamitin service conductor yan para sa single branch circuit. Para dito sa A at saka sa B, pwede natin gamitin yung 3.5 mm squared na service conductor. All others, o sa pagdating dito sa C, ang minimum, kahit tayo gumamit ng 30 amperes, 8 mm squared ang ating service conductor. Dito na tayo sa one family dwelling unit. The service disconnecting means shall have a rating of not less than 60 amperes, 3 wires. Bakit kaya hindi tayo pwedeng gumamit ng 30 amperes o 40 amperes? Kasi pag lumampas tayo ng 50 square meters, mag-a-apply na kagad itong rule na to. 2.10.1.11. Branch circuit required para sa mga dwelling unit. So, ano ba yan, yung mga required na yan? So, ang una, kailangan mag-provide tayo ng branch circuit for general lighting and general receptacle use. Pati, kailangan mag-provide din tayo sa bawat appliance na ikakabit natin. Assume natin na wala tayong mga appliance. So, dalawa kagad para sa akin ang dapat nating ikabit. Ito, para sa ilaw at saka sa general convenience outlet na ikakabit natin. So, kasi karamihan sa ating mga electrician gusto pinaghihiwalay yan kahit pwede naman pagsamahin sa isa eh. So, kung ganon, dalawa kaagad, isa sa ilaw, isa sa convenience outlet. Ano pa ang required? Ito, sa letter C, dwelling units, in addition to the number of branch circuit required by other parts of this section, ito, yung other parts of this section, at least 120 ampere branch circuit shall be provided for the following. Tagi-tagisa silang 20 ampere branch circuit para sa small appliance kitchen branch circuit, sa laundry branch circuit, bathroom branch circuit, at saka sa garage. So, kung wala tayong aircon, wala tayong ibang mabibigat na appliances, kara-karaka, sa 60 ampere na main breaker natin, may anim kagad tayong required. Yung wala tayong choice. Anim kagad ikakabit natin. Ito, ini-ignore ito, no? Pati minsan, pati inspector, hindi ini-implement ito eh. So, ganito mangyayari. Meron tayong main breaker, 60 ang pinaka-minimum, tapos meron tayong 1, 2, 3, 4 para dito sa apat, tapos light at saka convenience outlet. Anim. Meron tayong main, tapos anim. Yan ang pinaka-minimum na laman dapat ng bawat service equipment sa bahay. According yan sa Philippine Electrical Code. Hindi yan galing sa akin. Pero libre naman kayo kung paniwalaan niyo yung interpretation ko ng rules o hindi. Kung makakalusot, edi yun. O ayan, naipaliwanag ko na rin pati ang minimum na dami ng circuit breaker na kailangan ilagay ninyo sa main breaker. Anim. Ito. Meron pala akong gustong sabihin sa inyo. Itong librong ito, Lessons in Electrical Circuit, gawa ito ni Tony Kupal. Downloadable ito sa Google. Tingnan niyo sa area ninyo kung downloadable. Maganda ito kasi apat na volume. Direct current, alternating current, semiconductor at saka digital. Kung kayo ay walang mga reference na magagamit, ito maganda, hindi na kayo bibili. Ilagay nyo lang sa laptop ninyo, sa computer o kaya sa cellphone, mapapakinabangan ninyo. Pinamimigay ito ng libre sa Sa internet. So, i-type nyo lang sa Google, Lessons in Electrical Circuit. Ayan ang pangalan niya, oh. Gaya ng sabi ko, walang tatawa, ah. Tinutulungan na nga kayo ng Tony Kupal na ito eh. Tatawa pa tayo. Hindi. Madami tayong mapapakinabang kay Mang Tony. So, ipagkalat ninyo. Pero kung pagkakalat ninyo, ikalat nyo na rin na sumubaybay dun sa aking channel. Thank you!
Okay pre, yan bang electrical plan ng bahay? Ah, may second floor pala ano? Oh, eh ilang circuit breaker kakabit natin dyan? Eto kumpare ko, electrician din ito oh. Mahusay itong magkabit lalo may second floor. Pero hindi lang siya marunong magsalita ng like, share, comment, at saka subscribe. Tsaka pati i-hit yung notification bell. Kaya kayo na lang ang mag-like, mag-subscribe. Maraming salamat sa panonood. Pare, ayos ba?